Are you ready?
Hi guys, welcome to my YouTube channel. So ito naman tayo ngayon, may panibagong vlog na naman ako at nag magre-repair ako ng gate. So yung gate na yan ay natuklap yung hinang. Ayan. So yung gagawin ko dyan mga kababs ay lalagyan ko siya ng angle bar para hindi matuklap. At ayan na yung cylindrical. Yan yung natuklap. Ayan, bali tatanggalin ko yung kumapit na ano, uh, kabaak ng square tube. So yun ang magandang technique mga ka welding tutorial. So kapag magpabricate tayo ng gate, kailangan natin maglagay ng plate para siya ay doon natin papakapitin yung cylindrical. Yan. So yan na yung cylindrical na nakakabit yan sa taas. Bali natuklap yan. Yan ang i-repair ko siya. Yan. At yung kinating ko na angle bar yan ay yan ang ilalagay ko. So ang maganda talaga niyan mga ka-babs ay yung angle bar dahil naka-angle na siya, ikakapit mo na lang niya sa ano na square tube. Tapos ayan, bali itakin ko na siya. So dito lang to sa may sa ginagarayan ko ng motor. Iba yung gumawa niyan. Bali rekta lang yung cylindrical sa pinaka-frame ng gate. Kaya mabilis matuklap. Kapag akong gumagawa ng gate, kailangan ko ng ano, lalagyan ko siya ng pampatigas o B-split, ah, sorry, M-split. So kakatingin ko yung M-split, tapos yan ay itatapal ko at yun ang diyan ko siya papaupuin yung cylindrical. Yan. Ganun lang ang technique natin yan kapag tayo ay nagpapabrikit ng mga gate, lalo na kapag sa pillow block. Number one talaga yan sa pillow block, lalo ay ang pillow block kasi sa mga malalaking gate ginagamit yan eh. Kailangan natin maglagay ng ganun pa rin eh, na M-split. Kailangan may ilagay talaga, talaga doon para doon kakapit yung
Ito na yung mga ano, sige, kunin ko na yung mga.
ating cylindrical na ilalagay. Kapag yan kasi yung nakalagay yung cylindrical o yung
Sige.
uh, angle bar na pampatigas dyan. Yan ay pag nag-unload ang bigat, hindi basta-basta siya napupunit. Dahil naka, ayan o, naka-angle bar, ang, nakahinang yung angle bar diyan sa frame ng gate. So ayan ay yung isa tinanggal ko gawa ng hindi magmamatch. Hindi, hindi magiging levelado dahil nag, nag-additional akong plate doon sa frame ng gate. So bali kakatingin ko yung cylindrical na nakatap. Ayan. Yan yung ating vlog ngayon. So yan na yun, ikabit na yung angle bar at i-grind ko na lang siya para malinis yung pag-iikutan ng cylindrical. Yan. Ang ingay ng mga manok dito mga kababs. Dito lang kasi ako sa malapit sa bahay ko nagagawa. Ayan. So bali inispat ko na yung ano, yung M-split na yan. At yung cylindrical ayan, i-welding ko na rin yan. Pero yung isang side, kailangan natin i-actual yon para hindi mag, mag, maligaw yung ikot ng yung pihit ng ating gate. Yan, lalo na kapag mga repair. Kapag repair talaga, kailangan pang babaklasin din yung isang side na pinto dahil double ply yan. Yung re-repair ko na gate. Yan mga kababs. So ganun lang ang ating technique. Ayan no. So bali yung welding yan para hindi ano, dahil manipis na manipis talaga yung ating square tube. Huwag natin ipaki pakapunuin ang pakapuno punuin ang welding niya dahil yan ay madideform yung ating square tube. Dahil manipis lang naman yan, daliri lang ang kapal niya. Parang t-shirt lang yan, manipis na ginamit ko lang. Kaya kapag iniispat-ispatan ko siya ay ang bilis mapunit. Ayan. So bali lilinisin ko na yung cylindrical at i-welding ko na siya. Ayan. So taking na natin at diretso full weld na yan mga kababs. Ayan. So ganun lang technique mga welding ka-welding tutorial. I-taking-taking lang, wag natin i-full full weld yung ipo-full yung paghihinang dahil mabu mabubutas yung ating cylindrical, dahil yung cylindrical niyan ay ordinary lang, manipis lang niya siya na cylindrical yung pinaka ano, parang okay na.
Ano lang yan. At yung pag ganyan ng mga ano, lalagyan natin ng butas para hindi mapundo ang tubig sa ilalim. So ayan na. Naikabit na natin at na-welding na yung pangilalim na cylindrical at itaking na natin yung pantaas. So ayan ang nakikita nyo yung linagay ko na angle bar. Yan, kahit na matumba pa yan o mabangga pa yan ng motor yan, hindi na mababaklas yan dahil may meron ng kinapitan yung cylindrical. Hindi na basta-basta mapunit yan. Mapunit man yan o putol na yung gate, yung frame ng gate. So ayan na yung mag-, naging mukha ng ating repair na ano. Hindi na kagaya ng mga nauna na turo tabingi, kaya isinama ko na rin yung alignment ng kabila. So ayan na. Bali titibayan ko na siya mga kababs. Ayan. Ginamitan ko na siya na welding mask dahil medyo magtitibayan na natin yung hinang niyan para maging solido na yung hinang niya mga kababs. Ayan. So panoorin nyo. At la-, tatanggalin na natin yung pinaka spacer niya. Yung linagay ko ng angle bar para hindi siya ma-deform yung ano, para pantay pa rin yung pagkabit ko ng gate. Ayan. Hindi ko lang na-video yung paglagay ng stopper sa ilalim dahil wala akong cameraman. So ayan, bali titibayan na natin yung labas. Ayan na mga kababs. Ayan. So ayan na yung ating nagawa ngayong, na, ngayong araw na gate. So bali ang ginawa ko lang dyan pala ay repair lang mga kababs. So bali pinakita ko lang yung kung paano technique mag lagay na cylindrical sa mga square tube na gate, lalo pag manipis. So ayan na, tibayan na natin. At natapos na yung ating gate na repair at nagligpit na ako. Ayan, tinanggal ko na yung stopper sa ilalim at lilinisan na rin natin, i-grind para maganda yung pagkayari. Ayan, dahil luma na yung gate, bulok na yung ilalim. Ayan, ganun lang technique natin mga kababs. Ayan. Bali, natapos na rin. Bali, natapos ko yung dalawang oras lang. Okay na oh. Oh, lambot kaysa yung nauna. Ayan. Oh. Panoorin nyo, talagang okay.